Kumusta kapatid, kaibigan, kababayan? Sa araw na to kapatid, ah, ano tayo? Ah, magmerinda tayo ng papaya kapatid. Itong papaya na to kapatid, yung doon to sa ano sa dulo, yung minsan yung gumagawa ko video pinapakita ko. Ito yung papaya doon kabayan. Ito yung papaya, ah. Ang ano itong papaya na to kabayan, yung ano yung, hmm, ang gusto ko sa papaya nito kabayan, maganda siguro to sa may mga diabetes kasi medyo yung pag kinain mo siya, medyo yung tamis niya, yung tama lang talaga kabayan, hindi ka natatamisan, na matamis na matamis, yung matamis lang siya pero masarap kainin kabayan. Tapos ang kagandahan nito papaya nito kabayan kasi ano, yung kunti lang buto, minsan nga walang buto eh. Pero ito may buto sa ilalim, yun yung buto. Tapos itong papaya na to kabayan, hindi pa natin natitikman yung ano nito, yung laman nito, kaya ah, medyo nainip na nga ako kabayan kasi ano eh, matag, medyo matagal na to kabayan, di ba? Yung summer pa tayo ng ano to, papalaki, tapos hanggang ngayon, ah, malapit na rin magka-summer, hindi pa tayo nakatim, pero tansya ko kabayan, mga ilang linggo o isang buwan lang kabayan, matitikman na natin to. Actually kabayan, medyo mahinog-hinog na siya konti pero kailangan pahinugin pa natin. So itong papaya to kabayan, share ko lang sa inyo kabayan. Napakasarap nitong papaya to kabayan. Ayan. Ang ganda ng ano nito kabayan, yung kulay niya kabayan, no? Dilaw na dilaw talaga. Dilaw na dilaw. Napakasarap kainin to kabayan. Ano natin kabayan ha? Kumbaga, ano natin. Maghiwa tayo kabayan. Hiwa tayo. Ah, ito kabayan, ito yung laman to kabayan. Perfect kabayan, napakasarap. Napakasarap. Kaya pag ito kinain natin sa pang-araw-araw kabayan, lalong-lalo na sasamahan natin ng buto kabayan. Ito yung papaya, pag sinamahan natin sa buto sa pang-araw-araw kakain. Kahit mga pitong piraso lang buto kabayan kakain natin sa papaya. Yung tamang kain lang kabayan, maraming benepisyo sa katawan. Una-una sa sa high blood, paglinis ng kidney, tapos yung sa diabetes, tama lang para hindi tataas yung sugar natin. Tapos yung isa sa pinakabenepisyo nito kabayan, yung bakterya sa bituka natin kabayan, yung mga ano dun ba, mga dumi ba, na ilalabas niya kabayan, yung isa, yung parang pampurga na raw to kabayan. Kaya kakain tayo ng buto. Hmm? Napakasarap kabayan. Kain tayo ng buto kabayan. Sabi nila, pitong buto raw araw-araw kain. two, four, six, seven. Ayan. Kakain tayo pa.
Napakait kabayan, pero pag sabing mapait, ang benepisyo na pagkain ng papaya, kagaya ng mga ampalaya, may benepisyo siya sa diabetes, pababa ng diabetes. Ang isa pang benepisyo ng mapait kabayan, yung may mga high blood kabayan, nakita mo yung mga gamot na high blood, mapait yung kabayan, kaya ito, nakakatulong to sa high blood kabayan. So marami siyang matutulungan na sakit. Kaya suggest ko sa iyo kabayan, ah, lalo-lalo na pag may edad ka na, lagi kang kumakain ng papaya. Para pag dumumi tayo sa umaga, ah, nakakadumi tayo na maayos para hindi na tayo iri. Kasi napakadelikado sa isang diabetes na may high blood na dumudumi sa umaga na mahirap ilabas yung dumi natin kabayan. Kaya kakain tayo nitong kabayan. Ah, suggest ko sa iyo kabayan, pag marami natin papaya tanim dyan, pwede mo ako pasyalan dito kabayan, kakain ka ng papaya dito habang magtanggal ng stress kasi may marami naman tayong mga tanim dyan. Pwede ka mag-ikot-ikot sa mulberry natin kabayan, papaya. Tapos may mga manok tayo, may rabbit, pwede kang magpakain para lang magtanggal ka ng stress. Pwede mo ako pasyalan dito kabayan. Bye-bye!